Hi guys! Magandang umaga po sa lahat. Nandito naman po tayo sa ating mga alagang manok, Kiyay Alaubis. At ngayon ay pag-uusapan natin kung ilang buwan ang manok bago mangitlog. Mula sa sisiw pa lang hanggang mangitlog na po yung ating manok. Kasi nung nakaraan pong linggo ay mayroon po tayong inahin na namisa na po. Ito po siya ang ating inahin. Open the door. Yan po ang ating inahin na namisa nung nakaraang linggo. Yan po ay isang linggo na ang ating sisiw. Ayan po kalaki. Nakita naman ninyo. Yan, may mga balahibo na at gano'n na kalaki ang ating sisiw. Isang linggo pa lang yan. Dito naman sa breeding pen, ito po yung inahin niya nasa labas na. Ayan po, at ito yung mga sisiw niya. Ito po ay mga kalahating buwan pa ito. Mahigit ba? 3 linggo yata ito. Okay, 3 linggo na itong sisiw na ito. Ayan. Yan na po. Yan po ang ating 3 linggong sisiw na. Pakainin ko kaya ito. Pakainin ko muna. Okay guys. Teka lang ha, pakainin ko. Ito na po yung ating pagkain. Yan, pakainin na natin kasi kawawa naman yung ating mga sisiw. At labas naman po tayo. Ayan na po guys ang ating mga manok na hindi pa umabot ng isang buwan. At ito naman yung isang buwan na manok. Pakainin din natin to. Ayan po oh. Ganun po kalaki ang ating isang buwan na. Yan, pakainin natin guys. Yan oh. Kain kayo, kain. Ang pinapakain ko sa kanya ay Integra 2000. Yan na po. Ayan. Doon naman tayo sa ating mga manok na umabot na ng 3 o 2 buwan. Ito po yung ating mga manok na. Ito naman yung ating manok na umabot na ng 2 buwan. Yan. Pakainin ko muna guys. Yan po. Ang ating pinapakain sa kanila ay Integra 3000. Yan po.
Pakainin ko naman yung mga kapatid nitong mga manok na ito. Ito, oh. Ito naman yung kapatid nila. Yan. Lalaki to. Yan, isang takal. Pinapakain ko. Ito naman sa kabila. Yan. Iba naman to. Ito ay nasa 4 na buwan. Lalaki to. Wala tong kapatid, walang babae. Yan na lang po ang mag-isa. At dito naman sa kabila, ito ay kapatid din ng una na lalaki. Yan. Pakainin naman natin. Isang takal din. Yan o. Guys, sarado muna natin to. At dito naman tayo sa breeding pen. Ito naman yung ating manok na umabot na ng 5 buwan. Yan o, 5 buwan na po to. Bigyan natin ng pagkain, guys. Yan. At dito naman sa kabila, yan no. Magkapatid sila, yung babae dito sa kabilang kulungan. 5 buwan na rin to. Okay. Yan na, kain na. Sarado ko guys kasi baka hindi kumain. Okay, labas muna tayo guys. Tapos na po tayong nagpakain sa ating mga manok. Ito na guys, ipaalam ko na talaga sa inyo kung ilang buwan bago mangitlog ang manok. Ito na po yung ating inahin guys. Yan po. Yan. Yan po ang ating inahin ay umabot na po siya ng 6 na buwan mahigit. Yan po ay nangitlog na. Yan po ang buwan na pwede na siyang mangitlog kasi nakapangitlog na ito. Ito po yung itlog niya, 2 piraso na. Kaya yan lang ang ating tandaan kapag yung ating isang manok na inalagaan, pag dumating na po ng 6 mahigit, ay mangitlog na po siya. At ang ating manok ay dyan lang po nakagala kasi Hinayaan lang natin yan para makastahan ng mga tandang dito sa paligid. Ayan lang po. Pero ito lang po ang tandaan natin kapag yung ating manok na inahin ay nakagala lang dyan, yung itlog niya hindi talaga 100% na may similya kasi minsan hindi siguro makastahan, kaya ganon. At kung gusto ninyong mapisa lahat ang itlog, ay ito ang gawin ninyo. Ito po yung ating breeding pen. Ang babae ay ipasok sa breeding pen at saka yung lalaki para sigurado na mayroong similya ang lahat ng itlog na kanyang initlog ng ating inahin. Ito po ay may itlog na na anim. Anim na yan. At yan po. Ganun po ang gawin ninyo para po ang lahat ng itlog ay siguradong may sisiw. Kasi ganito po yung ating ginagawa, pinalimliman natin ang itlog sa inahin. 6 na buwan mahigit bago po mangitlog ang manok. At kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Hanggang sa muli, paalam po.